Ay po, bawal po pumarada rito?
Po?
Bawal po pumarada?
Hindi naman po.
Ano po?
Ah, akala ko bawal pumarada. Kinakatok niyo po kasi ako kanina.
Hindi po, nangingi lang po kami konting tulong, sir.
Humingi lang po kami konting Maria.
Ah, tulong.
Sa bulag lang po.
Opo, COVID-19 sir.
Si nanay, oh. Tagasan po kayo? Ano yan, bulag yan si nanay?
Antipolo, sir?
Opo.
Ha?
Bulag ka, nay?
Opo.
Opo, bulag po siya.
Opo. Kahit konting.
Pang ano lang namin, sir, pambili lang ng gamot niya.
Ano yan? Lagayin niyo. Bulag yan si nanay?
Opo, ayan po, sir, oh.
Tingnan ko nga, nay.
Ha?
Oh, ayan po, bulag, sir, oh.
Eh, bakit ginagala niyo pa?
Ano po, siya po ang may gusto, sir.
Opo, kasi wala akong pambili po ng gamot eh.
Wala kang pambili ng gamot.
Opo.
Ha?
Ako ang niyaya niya, sir, para may pambili.
Ay, mga dalawang beses lang naman sir sa isang linggo.
Wala kang pambili ng gamot. Kumain, tas umuulan.
Ay, kaya nga po kami niyaya sa'yo.
Baka naman tinotolerate mo siya na ano.
Hindi, sir.
Ay, hindi po. Ako lang talaga.
Ikaw lang may kagustuhan. Nagpapasama ka sa kanya. Hindi mo siya tinotolerate na, hindi mo siya ginagamit na dalhin.
Kapatid ko po yan. Ay, hindi yun, sir, kasi kami ay may...
Kapatid mo?
Opo.
Ah, kapatid
Kasi po
Hindi, ayoko po
mo.
yan namin, sir.
magpag-guide sa iba, sir eh. Ayoko magpag-guide sa iba.
Oh. Ano?
Ayoko po kasi magpag-guide sa iba.
Ayaw po niya magpasama sa ibang tao.
Ah, eh kasi baka naman tawag dito.
Kami po ay magkapatid, sir.
Nagulat ako kumakatok kayo eh.
Hindi yun, kasi humingi lang
Ah, nakato.
Wala kang pambiling gamot, Nay.
po kami konting tulong.
Wala nga, sir eh.
Wala.
Ha?
Wala nga po.
Magkano ba yung gamot mo na yon?
Magkano ba yung gamot mo, te?
Ang binibili ko po, sir, mga isang buwan po.
Oo.
2,000 po yun.
2,000.
Opo.
Panggamot mo na yon.
Opo. Ay, din, sinasaluhan ko po ng, sir,
Nagsasabi ka ba ng totoo?
Oo, sir. Nako.
pinambibili ko rin po ng bigas.
Oo.
Kasi solo lang po siyang buhay na binubuhay niya.
Siyempre, hindi naman ako,
Pambili mo, anong gamot na iniinom mo para makasigurado ako?
yung ano po, sir, yung pong Neurobion, yung pong calcium, at saka yung pong binibili
Ikaw, ipagamot mo siya, ha?
Kapatid ko
ko lang
Huwag mo siyang
yan, sir.
po yung ano.
Ay, nako, sir, hindi ako ganyan.
gagamitin para lang sa sarili, ha?
Opo.
Hindi po. Kahit kailan, sir, kahit makita mo pa yung ano namin.
Oo. Oo, bumili ka ng gamot mo, ha?
Ayan o, binigyan kami
O, pang
Hindi na ako
sir ng 2,000.
isang buwan mo to.
Salamat.
O, pang isang buwan mo, ha?
Sir, pagpalain po kayo ng Diyos.
Thank you, sir.
Ilan yan? Magkano to?
Oh, hindi niyo po alam yan.
Hindi ko po alam eh.
<laughs> O, ayan, ha? Gamot mo yan, pang isang buwan mo, ha?
Opo, sige sir, kahit samahan niyo pa po ako.
Salamat, sir.
Oo.
Pero, sir, bababas po ako rito ng pambili po ng bigas ko.
Vlogger kayo, sir, ano?
Pa, may pambili pang bigas?
Eh, hindi, ibababasan ko po.
Hindi, ayan na, magkano ba pambili mong bigas?
Kahit po yung ano lang, 2 kilo ay isang, ano ko na, 2 linggo.
Oh, magkano yon?
Kasi nagtitipid lang po.
Oh, ito, pambili mo ng bigas.
Pambili ng bigas, ate, dalawang yan.
Oh, tsaka ulam, kumain na kayo. Tapos pambili ng gamot yan, ha?
Opo, opo, sir.
Nagulat ako sa inyo, kumatok kayo. Kala ko bawal magparking dito.
Sir, ano po ang pangalan niyo para ipapagdasal ko po ang inyong mga...
Papa Jesus ang pangalan ko.
Talaga po?
Ah, si Papa Jesus ang nagbidaan yan. Ako yung naging instrumento para mabigyan ka ng ganyan.
Vlogger yan, sir.
Magpapasalamat ka, hindi sa akin, doon kay Papa Jesus, ha?
Salamat, sir.
Sige lang po sa akin.
Magdasal, ha? Huwag kayo masyadong maglakad na, baka masagasaan kayo dyan.
Salamat, sir, ah.
Sir, uuwi na po kami, sir. Maraming kami po sa inyo.
Oh, ingat kayo, ha?
Thank you, sir.
Sir,
Taga dito ba kayo sa Marikina?
uuwi na
Antipolo po kami, sir.
Tamo, taga Antipolo pa kayo.
po kami. Oo,
Antipolo ho kami.
Oh, umuwi na kayo, Nay, ha?
Opo, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Thank you, sir.
Oo, sige, thank you, ha. Mag-iingat yung kalsada. Ingatan mo yung ate mo. Ate mo ba yan? Ingatan mo, ha.
Kahit
Ibili ng gamot yan.
bibili na po talaga, pupunta na kami ng butika.
Oh, bumili kayo ng butika sa gamot, ha.
Sa may ano po, sir. Sa may malapit na tindahan.
Oh, sige, bye-bye. Ingat kayo. Kumain kayo. Ayan. Hello, guys. Ay, nagulat ako kumatok bigla sila ate. Bulag di nakakakita ng ano ganun. Anyways, tagal naman ng ano.